7 ng umaga, nagising na nga pala ako dyan. Kahit masarap pa yung tulog ko, kailangan ko na nga bumangon. Katabi ko nga pala natulog tong dalawa kong kapatid.
Maulan
Ulan nga pala netong araw na to. Tapos nga sabi ko sa dalawa kong kapatid, gumising na nga sila dyan at mag-ayos na kasi nga pala bibilan ko na nga sila ng gamit sa eskwela.
la.
Kape na nga muna ako at napatulala pa nga ng konti dyan. Tapos sabi ko nga pala sa kanila, tawagin na nga si mama kasi ipapasukat ko nga rin pala at ipapatingin yung kanyang mata.
Mala.
Malabo na nga daw itong salamin niya. Tapos naman si Maria, medyo nga daw malabo din yung isa niyang mata. Kaya ngayon ipapatingin din namin kung bibilan ko nga din sila ng salamin. Wala naman nakabook dito sa may sasakyan at meron pa namang gas, kaya ito na nga lang ginamit namin at saka maulan kasi baka mabasa pa nga kami. So by the way, kung naghanap nga pala kayo ng arkila yung sasakyan, 7 to 8 seaters, pwede siyang pang family. Ayan, PM nyo nga lang ako dito sa may page ko.
Andito
Dito na nga pala kami sa may Buwan Optical. Bali dito na nga lang pala namin pinatignan yung mata ni Maria tsaka nga pala ni Mama. Tapos dito na rin siguro bibili nga pala ng eyeglasses.
after
After nga pala ni Mama na matignan yung mata niya tsaka nga pala yung grado niya para gawin na nga pala yung eyeglasses. Ayan, si Maria na nga pala. Sabi nga ni Doc sa kanya, mataas nga daw yung grado niya kaya hindi agad maibibigay nga pala yung salamin ngayon. Pero yung kay Mama, mga after 30 minutes babalikan namin. Nagpunta na nga pala kami dito sa may palengke para nga pala tumingin ng uniform ni LJ. Hindi na nga pala kasya yung suit niya. Tignan niyo naman kasi sa kakamerienda nga nila tuwing hapon tumaba na.
na.
Masarap naman talagang kumain. Sabi ko naman sa kanya, medyo laki na nga pala yung kunin niya para if ever tumaba ulit siya, hindi ko na siya bibilin sa susunod.
<laughs>
Natagalan nga rin sa paghanap nga pala ng palda dahil hindi na nga kasya sa kanya yung mga ibang size dito. Pero buti na lang talaga nakahanap pa nga. Dito na nga din kami bumili ng palda. Dalawang blouse nga pala tsaka isang palda. Nasa 900 yung binayaran namin at nakatawad kami ng 50 pesos. O malaking bagay na din yun.
After
After nga pala namin dito sa may palengke, nagpunta na kami dito sa may 588 Shopping Mall para bumili na nga pala ng mga gamit nga nila sa eskwela.
sabi
Sabi ko nga pala sa kanila, kunin na nga nila yung mga kailangan nila dahil ayoko na pabalik-balik. Pero alam nyo ba, mga 2 days kami yata pabalik-balik dyan kasi may pahabol nga pala silang pinapabili. Alam nyo ba, kahit pa paano talaga, swerte na itong mga kapatid ko kasi halos ngayon kumpleto na nga pala yung gamit nila kapag bibili sila tuwing araw nga pala ng pasukan.
naalala
Alala ko lang tuloy nung kami talaga yung nabili ng gamit kapag kaganito ni Mama. Alam nyo talaga hindi kumpleto yung binibili sa amin kasi saktuhan nga lang yung pera at hindi pwede magpasobra. Kaya hindi talaga kumpleto yung gamit dyan. Minsan kulang nga pala ng ruler, kung ano-ano pa yung pinapabili at pinapadala. Hindi talaga namin naidadala lahat yun at saka nabibili. Kaya sabi ko sa kanila, kahit maliit na bagay nga lang to, ay napakaswerte nga nila kasi kumpleto yung gamit nila.
nila.
Grade 9 na nga pala si LJ ngayon, si Maria naman grade 12 nga pala at patapos na nga pala siya sa may senior high next year.
Kaya
Kaya Lord, bigyan mo nga lang pagkakakitaan, blessings, racket, at sisipagan ko pa talaga para nga pala dito sa dalawang kapatid. Sobrang gastos nila.
ay
Tingnan nyo naman, pinagbuhat pa nga ako na nga pala yung bumili. <laughs> Nahinto na nga muna kami dito nga pala sa may bilihan nga pala ng lechong manok kasi ito na nga lang ulamin namin. Oras na nga din kasi to.
bumaba
Bumaba na nga rin pala kami ni LJ dahil may nakita nga pala kami nagtitinda ng buko juice dito at saka nga pala ng toge.
sa
Sakto, hindi pa nga kami nag-aalmusal kaya sabi ko nga pala sa kanila, tikman nga pala namin kaya bumili na din kami.
may
May turon pa nga tinda dito at saka okoy, pero naglumpiang toge na nga lang din kami kasi medyo matagal na rin ako hindi nakakakain ng ganito.
to.
Kauwi nga pala namin ng bahay, kumain na nga din kami. Sa may Andok's nga pala kami bumili, medyo mahal din yung manok nila.